There you go.
Kana nga karamutan ah. <laughs> Leave that brush alone so I can brush you. What? What? Don't get that brush away. Uh-huh. Gustong gusto mo talaga ah. <laughs> You go krong-krong. You go krong-krong pagka ano, nagbabrush ka. You going krong-krong. Krong-krong ka din? Ha? You krong-krong ka din? Huwag mong touch yung ano ko, kamay ko, kasi natatakot ako. Baka kalmutin ako. <laughs> Hmm. Wala, nagiging crazy na siya. <laughs> Nagiging crazy na siya. Ay, nakakaiwan ko sa'yo. Hmm. Pag ganyan-ganyan na yung kemot mo, ha. Huwag mong anuhin. Brush yan eh. Oh, bakit mo pinupush? Ayaw mo nang magsuklay. Ha? Ka talaga, ha? Ayaw mo nang magsuklay? Ha? You don't wanna get brushed no more? Huwag mong kagatin. Hmm? Hmm? Hair mo yan? May hair ka dyan. Mm-hmm. You going home tomorrow? Hmm? You ready to go home tomorrow? Or you gonna stay with me? You ready to go home tomorrow? Hindi, joke lang yon. Sige, humiga ka muna. Ha? Kung ayaw mong umuwi sa malaking bahay, di dito ka na lang sa akin muna, okay? Good boy ka naman. Wane. Hmm. Eh, pumesto ka naman kasi, manong. Down some more. Get down.
Ano, tama na yan? Gwapo ka na? Gwapo na? Gwapo na si Yoyo? Ayaw mo na ng brush? Ha? Hmm. Lumagod-lagod ka mo't uncle. Ah. Yoyo! Paborito niyang color, purple. Paborito mo rin color, purple, ano? Ano, tama na? Ito si Yoyo. Napunta sa akin ito kapag nag-out of country ang nanay at tatay niya. Ah, diba? Diba, Yoyo? Do you like to stay with me pag wala si nanay at tatay? Huh? Say yes. Say yes, Yoyo. Ano? Ano nang pumasok? Let's go inside. Let's go inside. Tama na yung ano? Tama na yung suklay mo? Okay. Say so. O gusto mo pa? Want some more? Tama na siguro. Gwapo ka naman na. Maayos na ang hair mo. Mm-hmm. Okay. That's it? Tama na o ano? Sige pa. Sige pa, sige pa. Ano yung naaamoy mo dyan? Hmm? Naamoy mo yung utot mo? Anong naamoy mo? What is it? Ano yun?
Hmm? Bangkito ko yan. Ah. Ano, magpa-brush ka pa? Magpa-brush ka pa? Bangkito ko yan eh. Bangkito ko yan, yo-yo. Gustong gusto niya talaga yung ganito. Ah. Okay.